Construction worker sinaksak ng tari ng manok matapos sa mainit na pagtatalo sa pusta sa sabong. Yan po ay sa Giporlos, Eastern Samar. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RH32. Maupay nga aga, Jimmy.
Dahil sa mainit na pagtatalo sa pusta sa sugal ng mga manok, isang construction worker sinaksak ng tari ng manok, ginagamot sa ospital. Kinilala ng PNP ang biktima si Iman, 52 anyos, residente ng Barangay Cotico, Giporlos, Eastern Samar. Kinilala ang suspect na si alias Ray, 27 anyos, kabarangay ng biktima. Nangyari ang insidente alas 7:20 ng gabi sa Barangay Cotico, Giporlos, Eastern Samar. Sa investigasyon ng PNP, bago insidente, nag-inuman ang biktima at suspect sa bahay ng kanilang kapitbahay. Dito na pag-usapan ang pustahan ng sabong ng manok sa Barangay Parina, Cockpit Arena sa naturang bayan. Nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang dalawa na humantong sa pagbunot ng tari ng manok ang suspect at sinaksak ang biktima, tinamaan sa kaliwang dibdib na may lalim na 8 pulgada. Itinakbo ang biktima sa ospital para malapatan ng kaukulang lunas, samantalang suspect aresto sa ikinasang hot pursuit operation ng kapulisan at ang tari ng manok na ginamit sa krimen. Mula dito sa DYVL Aksyon Radyo Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy Angay-Angay.